I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, <laughs> mga ka-DIY, medyo tambak tayo ngayon ng gawa mga ka-DIY. Dito kasi dinala sa bahay yung mga ibang ginagawa, talagang hindi na tayo halos nakakapag home service mga ka-DIY. At yan, kung mapapansin natin, marami pa yung ebike dyan, nandiyan dyan. Ayun mga ka-DIY, ito lang siguro nagkakataon lang, no. Meron pa nga ito, si servicean ko pa, kaso nga lang hindi ko na siya mapuntahan. Ang nagkataon ito, at tapos ito, ang mga sira niyan, mga motor. So ibig sabihin, malaki-laki gastos kapag ganyan mga ka-DIY. So ito talaga sira yung motor niya. Ito, pakita ko sa inyo. So ayan, oh, sunog-sunog na yun dito, tapos sira din yung kanyang hallsensor. So hindi ko na naipakita, pero yan yung sira ng unit na to. So ayan, sunog-sunog, kalawang, may tubig, sunog, papalitan ng hallsensor, medyo malaki-laki gastos diyan pag gaganyan. Ito naman mga ka-DIY, ito maliit na to, ang sira nito ay hallsensor din mga ka-DIY. So dito tayo muna mag-focus. Pakita ko sa inyo kung ano yung sintomas ng sira ang hallsensor. So ayan, pa-power on natin yan. To throttle tayo, pakinggan nyo mabuti yung andar. O, kung mapapansin nyo, umaandar siya, umiikot ha, pero garalgal, no? Parang tunog baka, nakala mo merong nasisira doon sa loob ng kanyang motor. So ayan, no, tingnan nyo mabuti throttle natin. So ayan mga ka-DIY, so meron tayo dito ngayon, ano, mabilis natin na chinek yung kanyang pyesa dito para sa hallsensor. Yan, tingnan natin. Yan. And then nandito na naman yung wiring ng hallsensor, etong wire na to. Yan. Tapos niya, isasaksak lang natin yung device natin dito na meron tatlong ilaw. Saksak ko lang. At yan, naisaksak na natin mga ka-DIY. Dito mapapansin natin yung tatlong ilaw dyan, ano. Yan. Kapag ka inikot ko tong gulong, yan, dapat magpapalit-palit yung ilaw dyan. So yan, pakita natin sa inyo. Yan. Yan. So mapapansin nyo, dalawa lang yung umiilaw. So nangangahulugan sira talaga yung hallsensor nito. Yan, oh. Ayan, gawin ko na lang yung isang mabilis mga ka-DIY. Baklasin ko na agad para makita na agad natin yung laman. Mapalitan na natin yung hallsensor niya.
Okay yun mga ka-DIY, no, maganda pa yung kanyang bakal, pati yung kanyang ano dito. Maganda pa yung mga <clears throat> magnet niya rito, maputi pa. Ito yung mga pipitsugin mga ka-DIY, kung mapapansin nyo, no, maninipis yung kanyang mga ano, stator wiring niya, maninipis yung magnet coil kung tawagin. Pero to hindi to aluminium lang to. Tapos ito yung papalitan natin mga ka-DIY, ito. Yan. So palitan na natin yan para <clears throat> matapos na to agad. Okay yun, natanggalan natin yung pinaka hallsensor niya mga ka-DIY. At ang ipapalit natin dito, ito yung mga naka-individual lang yung nakakabit natin. Kasi ito merong board. Even though pwede naman kahit may board o walang board, same lang din naman, diskarte na lang yan. So ito yung ilalagay ko dito. Gawin ko na lang na isang mabilis. At yun, sa pagbabalik mga ka-DIY, huwag natin kalilimutan maglagay nito. Okay? Kasi kahit wala yung customer, eh, kinakailangan natin maglagay nito mga ka-DIY. So dito yan para yung kanyang pinaka-sealant. Okay yun mga ka-DIY, kinabit na natin na isang mabilis lang. And then, hindi ko na muna pakita ko lang muna sa inyo yung pagtetest natin. So ito ulit yun, kinabit ko lang yung face wire. Test ko muna ulit dito sa ating tester, okay? At yan, nasaksak na natin hallsensor and then may ilaw na siya doon. Pagka ginalaw natin tong gulong, dapat tatlo na yung ilaw dyan. So okay, ayan, tama, tatlo. So ibig sabihin, goods na goods na yan mga ka-DIY. Ngayon, sasaksak ko na siya mismo dito ngayon sa controller. At yan, isaksak na natin sa controller mga ka-DIY. Power on na natin. Power on. And then throttle natin. Tignan natin kung okay na siya. Yun. Yun, napakatahimik mga ka-DIY. Ayan o. So hindi siya katulad kanina na parang baka, no? <laughs> Yung tunog niya kanina. At ayan, nag-okay na siya. So confirm talaga na sira yung kanyang hallsensor. Okay, yun, hanggang doon na lang. Shinare ko lang sa inyo ng isang mabilisan lang. Marami pa tayong gagawin doon. At yan, thank you, thank you.